Game na. Wala, ang ganda. Puro kay Sophie pala ito. Puro kay Baby Sophie pala ito. Aww. Masarap kaya ito, love. Tikman mo nga ito, love.
Tikman ko.
Pwede naman.
Buy one take one, no?
Uy, buy one take one, seventy. Kuha mo nga siya.
Tignan natin si Sophie.
Sophie, you want? You want this?
Ay, pangkat naman to eh.
Ay, pangkat pala yan. Sorry.
Pandog.
Ano pa ng pandog? Ay, no. Ano yata pandog? Ay, pangkat yata yan.
Pandog na pangalan.
Pangkat yan, Bi.
Ayun ang pandog.
Sa kabila. Hello? Ang cute ni Sophie girl. Ang ano naman ng bebe na yon. Hmm? Hmm?
Ano to? Treats? Ah, treats pala to, baba.
Akala ko yung ano, yung may tuna-tuna flavor na may gravy.
Akala ko ganito.
Akala ko nga rin ganun eh.
Wet food.
Oo, wait. Tingin tayo sa kami, no. Ayun no, merong ano pala, oh.
Treats pala yun, baba.
Mauna kayo ni Sophie.
Diet ka na?
Magkano yung damit niya?
Ay, dito.
Mapapagastos na naman si Mami, ah.
Uy, ang ganda nito, oh.
Magkano dress si Sophie?
Ayan, oh, may ano. May?
At si Lola magbabayad dyan, eh. Magkano, love?
Ito, oh. Medium. two hundred. So, yung small. Medium na kaya kasya sa'yo, anak?
Sophie!
Medium na. Ayan, oh. Bagay kaya ito sa kanya. Chog.
Yun ang may buy one take one dun, oh.
Chog. Ba bagay kaya sa kanya? Parang may jacket naman siya. Sa tingin mo.
Huwag na, pagkain na kay Sophie.
Ayaw ko rin bilihan ng anak ko ng dress ng baba. Ito, mga tut.
Mauna kayo.
Ayan, oh. <laughs>
<laughs> Ang cute, no? Ano tayo, love? Ayun, oh, may tuta. Chog!
Hindi, magkaiwala yun.
Sige, baka may kali dito na Pampers. Yung maganda. Wala, balik ka na.
Ay, buy one take one, tira na. Buy one.
Uy, forty-four na lang, love, oh. Ah, forty-nine siya dati. Ano ba one take one?
Ito ba? Ay, parehas din. Same lang yung price. Mas mura pa nga tayo.
Hindi. fifty-two, diba? forty-four na lang.
O, bilhan mo lang sa Sophie kung gusto mo ba.
J K! Shh, ay! Ay, one eighty-five. Ayan ba yon?
Hindi.
Hindi.
Ang mahal ng diaper mo.
Magkano?
one ninety-nine, buy one take one.
Ilang piraso? ten pieces.
twelve.
twelve pieces? Hmm.
Ang mahal ng mga biscuit na to.
Ang mahal ko ng biscuit eh, no?
Nakita ko one eight, one fifty-five ata.
Saan?
Oo. Pero parang ang laki nito, hindi, sa tingin mo? Oh, yun yun, yung binibili ko. Hindi, mas malaki to, no?
two fifty din, pares lang sa binibili natin. Dito tayo, love. Si Sophie girl na pasaway.